Ops! Stop! Sa pag-scroll, smile ka muna. Pero buti ka pa, swerte ka, ang ganda ng smile mo. Kasi kompleto ang ngipin mo. Eh paano yung mga kababayan natin na bungal? Diba? Kaya meron akong pinapasang batas na para lahat ng ating mga kababayan, lalo mga mahirap, hindi na mahiya mag-smile dahil hindi na sila bungal. Watch me.
Hindi ko alam kung matatawa ko o mabubwisit ako dito kay Raffymonio. I understand na gusto mong tulungan yung mga kababayan nating mahihirap na bungal o hindi kompletong ngipin. Dahil isinusulong ni Raffy yung free pustiso para sa, again, mahihirap nating kababayan na hindi maka-afford na magpagawa nito. But Raffy, no, masyado mo nang gamit na gamit yung mahirap card na yan. Gumawa ka ng batas para sa lahat. Isa kang mambabatas. Hindi ka gagawa ng batas na para lamang sa iilan. Ipapaalala ko lang sa'yo ha, may I just remind you, Raffy, na ang mga Pilipino ay hindi lang yung mga pobre. Yung mga nasa middle class, upper class, mga Pilipino din yan. So gumawa ka ng batas na para sa lahat. Gumawa ka ng batas ng hindi para sa ilan lang. Make sure na gagawin mong batas is for every all. For every all. Di ba nakakatawa eh? Gagawin mo pang batas yung libreng pustiso para sa mga Pilipino? May gulay. Paano yung mga hindi bungal, hindi makikinabang dyan? O yung mga mahihirap nating kababayan na uh, um, magaganda ang ngipin. So hindi sila makikinabang dyan. O paano bang mangyayari dyan? Paano yung mga tao na kahit afford nila na magpagawa ng pustiso, pero dahil nga may libreng batas, may batas na libreng pustiso, so aabusuhin na rin nila yan. You know what I mean? Gagamit ka rin kasi ng utak. Pati ba naman pustiso, gagawin mo bang, gagawin mo pang bill? Come on! Uh, bigyan kita ng suggestion, Raffy. Total, meron ka namang R T I A Foundation. Bakit hindi mo na lang gawing uh, advokasya or advocacy ng foundation mo yung pagtulong sa mga kababayan nating hindi maka-afford ng pustiso? Or di ba, bakit hindi mo sila tulungan na mabigyan ng, ng libreng pustiso? Or libreng bunot? Or libreng whatever? Di ba may mga ano nga, di ba may mga medical missions like libreng check-up para sa mga buntis or libreng tuli para sa mga sa mga bata na hindi pa nasa-circumcise or yung mga ganun, di ba? Or libreng gamot. Di ba? Sa barangay ginagawa yan. Why not do the same thing? Total, parang wala akong nababalitaan na merong ginagawang, uh, merong programa ang R T I A na, na ginagawa para sa mga kababayan nating mahihirap bukod sa pagpapahiya at pagbebenta ng kanilang true story sa YouTube channel mo.
Diba? Paano kung hindi gawi, hindi, hindi pumasa sa Senado yung free pustiso bill mo? So, hindi mo natutulungan yung mga kababayan nating pobre na magkaroon ng ngipin. Ganun ba yan? And, and, what if, okay, this is just for the sake of argument. What if pumasa itong pustiso bill mo? So, isa lang ibig sabihin yan, gobyerno na naman ang mag-shoulder ng gusto mong mangyari. Diba? So, galing din sa tax ng bayan yung bill na sinusulong mo. Diba? Gawin mo lang siyang mission. Total, napakalaki naman ang kita mo sa, ano, sa YouTube channel mo. Bakit hindi mo na lang itong gawing mission? Para sa mga mahihirap nating kababayan, mabigyan mo sila ng libreng pustiso. Para hindi na sila bungal. Para nakaka-smile na sila ng bonggang-bongga, katulad ng gusto mo mangyari. Kailangan ba talagang gawin, gawin pa itong batas? Bago mo ito ibigay? At ang masama, hindi rin ikaw magbibigay. Gobyerno din. Diba? May gulay. Nakakatawa ka sa totoo lang, pati pustiso gagawin mong bill. Oh, what the fuck. Wala yung pinagka, pinagkaiba doon sa bill na gusto mo, yung friendship bill. Tang ina dis, gusto mo pang budgetan ng fifteen million? Yung, yung, yung friendship bill between Pinas and France. Oh my gulay. Pati mo inahin yung, yung Kuwait. Di ba sinira mo yung relasyon ng Kuwait tsaka ng Pilipinas? Sana yun ang naisip mong gawing bill. Di ba yung friendship between Pinas and Kuwait? Or O F W bill. Kasi yung friendship bill na gusto mo, hindi ko alam kung sino makikinabang niyan. Di ba katulad ditong pustiso bill na, na pinagyayabang mo? Sino makikinabang niyan? Iilan lang. Gumawa ka ng batas na pakikinabangan ng lahat ng mga Pilipino. Ano mang antas sa buhay. Palibasa, bobo talaga itong walang hiyang, ewan ko, itong Raffymonio to. Turbo, pwede ba? Boss, bawasan mo pag-inom ng Robust. Para naman yung utak mo, hindi na, na, na-freeze na yung utak mo eh. Sa sobrang kakarobas mo, utak mo, freeze na, na-freeze na, may gulay. My gosh, li-, libre, <laughs> libreng pustiso. Putang ina yan. And uh, kung gusto mo naman talagang suportahan ka namin, edi gumawa ka rin ng batas para sa um, free rebond, ganun. Free pedicure, free manicure, free facial, mga <laughs> ganun. Or free, free ano, free, free implant, di ba? <laughs> Di ba? Magkaroon ng free braces, ganyan dapat. Tsaka di ba kailangan natin ng manicure, pedicure? So, yun, para supportahan ka namin, make sure na meron ding free rebond, okay? Free facial. <laughs> Ganun na lang mo para sumuporta kami dyan, okay? Kasi may mga ngipin naman kami. So, um, gusto rin namin makinabang dyan sa um, batas mo. Make sure na nakas nakalagay sa batas na merong free rebond, free facial, manicure and pedicure, pedicure, at saka free sleeper, free chi, ay, dapat may pa-free tsinelas ka rin, katulad si Korina Sanchez. Or dapat meron ding ano, ano pa bang mga palibre? <laughs> May gulay, free makeup tutorial, <laughs> gano'n.
<laughs> What the heck? Gravity.